Maalala niyo pa po ang batang nagsisikap maglako ng magtinda ng talong para makatulong sa kanyang lolo at lola para sa kanyang pag-aaral ay siya po si Aikin na isang binatilyong PWD.
Talong? Halika, bibili ako. Ano po yan? Taga saan ka? 25? Ilan lahat yan?
Andito tayo ulit ngayon kay Aikin na isang batang PWD na napakasipag maglako ng paninda niyang talong para lang makatulong sa kanyang lolo at lola at pati na rin sa kanyang pag-aaral. Narito tayo upang maihatid natin ang mga groceries na pinamili natin at tulong na gustong ipaabot kay Aikin.
Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo para sa pagtitiwala at pagmamahal po na pinapaabot niyo po para kay Aikin.
Aikin! Anong ginagawa mo? Saan ka natutulog dito, Aikin?
Ayun yung kwarto niya.
Ito po.
Ayan yung kwarto niya. Sarili niyang kwarto yung mga damit niya, oh.
Ay. Hindi siya nakakutsyon, no. Aikin! Oh, sama ka sa akin na. Pagupit kita na. Pagupit kita na. Gusto ba? Ha? Ligo ka muna. Ha? Hintayin kita na. Tapos, may dala-dala ako. Ibababa. Ay, may nagbigay ulit sa'yo. Ha? Ah!
Ramdam ko ang tuwa at ang saya ng batang ito.
Sabon mo. Gamitin mo to sa mukha na. Ay, na? Para ano, popogi lalo.
Ayos mo yung
Ha? Gamitin mo to, ha? Araw-araw mo siyang gamitin sa pagkagising mo ng umaga kaya bago matulog. Ha? Tapos sa katawan mo. Tapos ito, gamitin mo to mga to, ha? Tapos ito, shampoo mo, binilang kita. Tapos ito pa rin yung ano mo, ha? Gamitin mo araw-araw na. Tapos, binilang kita ng vitamin. Inumin mo to, na. Ito, inumin mo siya kada matulog, bago ka matulog mamayang gabi, na. Inumin mo siya. Once a day. Ayun, ayun mo ko. Ayan. Tinapay. Ito mo. Ito po. Tapos kape. Ah. Yan. Ha? Yan, upo ka na lang. Para hindi ka na maano.
Ha? Pupundi ka sa sapatos mo sa
Tapos ito. Kumakain ka ito?
Opo.
Ay.
Ay, yan ang paborito mo.
Oo, paborito mo. Ito, oh, meron kang tumbler pagka gusto mong pag pumunta ka ng school, gamitin mo, ha? Tapos ito. Sino marunong magluto ng spaghetti sa inyo? Marunong si nanay, alam niya?
Siya, marunong.
Uy,
Eh, spaghetti.
Ito, mantika.
Alam mo, di ba?
Oh, ito. Oo. Ha?
Tinuturuan sa Sa school nila yung para magluto, eh, pagka ako nagluluto sila.
Tapos ito, inumin mo to para tumaba ka, ha? Tingnan mo si... Inumin mo lahat to, ha? Kasama yung lolo. Malaman. Ma'am, no. Yung binigay ni Ma'am Veronica from California. Ayan. California po. Ayan. Pinag-grocery ko na yung 5,000. Ito po yung resibo. Kita niyo na lang po yan. Tapos, meron pang 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 20.
Maraming pong salamat.
Galing po yung kay from California.
Maraming maraming.
Bilang katulad ni Aikin na isang binatilyo, bagamat siya ay masasabing may kapansanan sa kanyang pisikal na sa sarili, pero siya po ay may mabuting puso na ipinapadama sa kanyang mga lolo at lola sa pamamagitan na sobrang masipag magtinda at maglako at hindi ito naging hadlang para sa kanyang kapansanan.
Lagi po. Ingat po kayo.
Para na lang sila mag-intindi dahil kami
Ayun, ingat lagi. Ayan po. Tara, at papagupit ka, ha? Papapogi. <laughs> Tatricycle tayo ngayon. <laughs> Diba, naglalakad ka, tapos umi-stop ka, nakita mo yung sasakyan.
Apo.
Akala mo hindi ako bibili? May bumibili ba sa'yo na nakasasakyan?
Ma'am.
Meron din.
Hi guys. Nagiging tayo
Oh my guys.
Hi guys.
<laughs> Ha? Hi guys? <laughs> No.
Dito ko na nga naisipan dalhin si Aikin para siya ay mapagupitan ng buhok at maranasan sa ganitong lugar.
Ang tangkad mo. Papagupit lang sana. Sige po. Siya po.
Sulat na lang po na
Marunong ako magsulat? Sige, sulat mo.
First time niyo po dito.
First time mo rito na.
Name niyo po, ma'am?
Aikin. Ay, yun, galing.
Sige po, pa-wait na lang.
Oh, upo ka na rito.
Dito na lang po. Sino po yung nauna ka?
Sige po.
Dito na lang, ma'am.
Ang galing naman pala magsulat eh, mga Aikin. Pa. Ayun. Ayun, si Aikin.
Sa inyo po ba nakapit?
<laughs> Nakatulog ka na. <laughs> Sarap? Ha?
Opo.
<laughs> Giniginaw ka? <laughs> Ay, pogi naman yung Aikin ngayon. <laughs> Okay? Okay? Oh, pogi ah.
Paggabi na nga ito nang pabalik na kami kila Aikin.
Ito, vitamin.
Dito yung mga vitamin, dito.
Oo, yung vitamins mo.
Ayun!
Vitamin natin siya ba? Ito! Ah.
Kinamada ko na dito lahat at nandiyan sa kwan eh.
Oh. Oh, video. Kuha ka ng tubig mo, inom ka muna ng vitamin.
Nag-aalala ako at alas 8 na
Ay, wag na.
Ito, bukas.
alabak ako.
Ay, ngayon, bago matulog, ah. Mukha mo, ha?
<laughs> Ang daming
Tapos, itong
Ay, wala.
daming.
vitamin. Ha, inom mo. Kuha ka tubig, kasi tubig.
Wag na.
Yan. Bago matulog, lagi, ha? Inumin mo, ha? Oh, tubig. Ito, ha?
<laughs>
Tapos
Yung driver niyo ay
yung toothbrush mo, ha?
Oh!
Bago ka matulog, okay?
ito.
Tapos, pag nagutom ka, pwede mo kainin to. Ito, kuha ka lang dito, ano? Ito, meron na siyang ano. Ayan. Tapos ngayon, kuha mo na. Uy!
At heto nga yung gabi na paghatid ko kay Aikin sa bahay nila, gabi na kami nakarating at walang kaalam-alam ang lolo't lola niya pati si Aikin na mayroon pa pala siyang matatanggap mula sa ating mga sponsor na nagpaabot ng tulong sa kanya.
Kasi na yung motor ka ako ka.
Opo. <laughs> Na ano po siya, natuwa po siya dun sa pwesto at dami po siyang kausap.
Basta ka ako.
Baka ayaw mo na umuwi.
Hmm.
Habol ko po pala ito. Ayun, ito po, si Ma'am Bicolana, 1,000, OFW Singapore, 3,000, from New York, 2,000, Marley
Ay, ang dami naman.
Nay.
Castilla, 2,000,
Pogi ako, pogi oh.
Mr. Kenneth, 500, Vilma Kapala, 1,000. Oh, ito, may pera ka ulit.
Karami din karami. Karami pala nagbibigay din.
Ay, sa'yo. <laughs> Bali, ayan, 9,500.
Kaswerte naman niya po.
Ito po.
Talagang
<laughs> Ito, 9,500 po lahat. Bicol, ano, ayan.
maraming pira si Abo ah.
Nay.
Ayan sila po yung mga nagbigay. Ayan, si Ma'am Bicolana, OFW Singapore, 3,000, from New York, 2,000, Marley Castilla,
Ay, malayo.
Ang dami naman.
2,000, Mr. Kenneth, 500, Vilma Kapala, 1,000. Ayan po. Anong, ano? Ano, kain ka na? Doon ka na? Ah.
Mamaya na po.
Kain ka, ha? Ano, tigisa isa-isa kayo ni nanay dyan sa
Ayaw.
Oo, kumain na kami ng
Ayaw.
Ito.
yun.
Ano, alam na.
Ay, umulan na.
Ano?
Umulan na.
Ano? Alis na ako.
Umulan na. Anong
Ay, daw,
Ayun po yun. Tingnan niyo po yung gupit niya.
ganyan talaga pagkagupit niya kung minsan dito lang.
gwapo eh.
Ah.
Siya naman na nasusunod dun sa na nagpapagupit eh. Gabi na pong umuwi kaya.
Malapit doon sa school niya eh.
School po. Mahal niya po.
Tara na.
Malapit po. Sige po, punta na po ako.
Sige,
Baka maula na.
Eh?
Sige po.
salamat ah.
Oh, bahala na kayo.
Aikin.
Pasensya at tignan mo na kain dito na.
Po. Thank you po.
Pagod na pagod na si Aikin. Sige po, Nay.
Ay, ano po kami?
Sige po.
Oh, sige.
Salamat.
Salamat ah.
Apo.